Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. At ngayong araw tayo magluluto kami ng misua patola. So ito mga ka-taste buds yung mga ingredients. So, so ito yung patola, nahiwa na rin namin yan. Siyempre gamit tayo dito ng Knorr shrimp cube para lalo mas maging masarap. Ayan, paminta. And then, ayan, dun, dun namin nilagay yung paminta. Siyempre meron tayo ditong sibuyas, bawang, at siyempre ito yung miswa, at ito naman yung hibe. Gagamit din tayo dito ng asin. So di ba napakasimple ng ingredients. So ito siyempre bubuksan muna natin ang kalan. So ito mga ka-taste buds, maglagay tayo mantika. Yun, okay na yung ganyan karaming mantika. Yan, painitin muna natin yan. Then igigisa na natin ang sibuyas bawang. Napakasimple lang naman ang pagluluto ng ano, misua patola. Basic na basic yan. So ayan. So ayan, mainit na yan, no? Lagyan na natin tong ano, sibuyas bawang. Diba? Bilis. Nga pala, ah. Kapag magluluto kayo ito, pwede kayo maglagay ng giniling na baboy o baka. Kasi yun yung mga original, nilalagyan talaga yan ng giniling na, na baboy. So hindi na kayo maglalagay ng ganyan. Ganito na lang yung gagawin natin. Basic na pagluluto. Ayan. And then, para mas masarap, isabay na natin sa gisa ang hibe. Ayan. Kapag nakita nyo na gisa-gisa na yung sibuyas bawang, lagay nyo na yung hibe para lumasang maigi. Then maglalagay na tayo dito ng tubig. Lagay tayo tubig. Ayan, halu-haluin muna natin to. So ayan, medyo kumukulo na. So kuha tayo ng asin. Tayo ng asin dito, lagyan natin ng asin. Okay lang yung ganyan ha, kasi masarap yung ganyan. Yung talagang naluto yung bawang. So ayan, huhugas muna tayo ng kamay. Then maglalagay tayo dito ng dalawang pirasong Knorr shrimp cube para malasa talaga. So lasang hipon na hipon. Ayan, so tutunawin muna natin yan. I-melt muna natin yung ano, hipon para lasang-lasa dito sa sabaw. Oh. Diba? Yan, pakuluin ulit natin to hanggang sa ma-melt yung ano, itong nilagay nating dalawang pirasong Knorr shrimp cube. At maglalagay na tayo dito ng, ilalagay na natin yung patola. So ito mga ka-taste buds, so, ayan, medyo kumukulo na yan. So ito, ilalagay na natin itong patola. So ganitong kadami. So ito isang pirasong patola to. Ayan. Lagay natin dyan. Then haluin din natin to. So ayan, napakasimple, di ba? O ganyan yung proseso niya, no? Pag naluto na yan, saka na naman natin ilalagay ang miswa. Then titikman natin. Kapag okay na yung lasa, di luto na yan kaagad. Ganun kasimple. Mm.
Isa sa pinaka-basic na ulam yan. Basic pero napakasarap. So ito mga ka-taste buds, kumukulo na. Pwede natin ilagay itong miswa. Ayan. So ganito kasi yung mga nabibiling miswa nakalagay sa ganyan. Ayan. Then haluin kaagad natin para hindi ito magdikit-dikit. Ayan. Pag kasi ako naglalagay, kasi isang kamay lang yung gamit ko eh. Hawak ko kasi itong cellphone kaya hindi ko siya na ano. Ayan, kaya giganto na natin. Ganito yung gawin, gagawin natin pamamaraan para mai-spread natin yung ano, yung miswa. Ayan, ito tingnan nyo to, medyo buo pa. Kasi basta lang natin nilagay. So gigantuhin na lang natin yan. Ayan, o diba? So ayan, pakuluan muna natin to hanggang sa maluto na itong patola. Yung miswa naman, mabilis lang maluto yan. Katulad niya, luto na kaagad yan. Yung patola na lang mismo lulutuin natin maigi. Mga ka-taste buds, oh. Tignan nyo, luto na patola, oh. Ganyan kasimple magluto. Kaya kung nagustuhan itong luto namin ng miswa patola, ba subukan nyo na. Napakasimple ng mga ingredients niyan. Pero kung kayo magluluto, ayan, lagyan nyo ng ano, ng giniling na baboy o giniling na baka. O kaya paghaluin nyo, giniling na baboy o giniling na baka. Ayan. Diba? Hmm. Ganyan kasimple magluto, napakasarap. Kaya, kaya subukan nyo rin yan.